Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang 7 pagkain na makakatulong sa pagpapalakas ng ereksyon sa mga kalalakihan. Pero bago natin simulan, hindi ako doktor o eksperto sa medical na larangan. Ang mga impormasyon na ito ay mula sa pananaliksik at karaniwang kaalaman lamang. Bago simulan ng pagkain, kumonsulta muna sa inyong doktor. Maraming salamat po. So, narito po ang 7 pagkain. Number 1, ang oyster. Talaba kung sa Tagalog, no? Ang talaba ay mataas sa zinc, isang natural o mineral na mahalaga para sa produksyon ng testosterone. Ang sapat na antas ng testosterone sa mga lalaki ay malaking papel para sa pagpapabuti ng libido o erectile dysfunction. So, ang ibig sabihin, ang talaba ay nakakatulong dahil sa kanyang mahalagang mineral na produksyon, no, na ito ay mahalaga rin sa produksyon ng testosterone. Ang sapat na antas na testosterone ay malaking papel sa libido o pagnanasa at nakakatulong o maaaring nakakatulong sa erectile dysfunction. At ang number 2 naman, dark chocolate naman ito. Ang dark chocolate ay may mataas na antas ng flavonoids na nakakatulong sa pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo na makakatulong sa mas magandang blood flow sa katawan ng lalaki, kasama na ang genital area. Mayroon din itong kakayahang magpataas ng serotonin na nagdudulot ng magandang pakiramdam. So, ang dark chocolate po, piliin po ninyo kung maaari yung walang asukal. Mas the more na walang asukal, yun po ang mas maganda. Mahilig po ako sa dark chocolate kasi mataas yung cholesterol ko. Maganda rin ito sa cholesterol. So, yan po yung number 2. At ang number 3 naman, yung watermelon o pakwan na tinatawag sa atin. Ang watermelon o pakwan ay may amino acid na tinatawag na citrulline na tumutulong sa pagpapalawak ng mga blood vessels at pagpapabuti rin ng blood flow. Ang citrulline ay nagiging arginine sa katawan na nagiging sanhi ng pagtaas ng nitric oxide na tinatawag. So, ang ibig sabihin, ang Watermelon, no, ay tumutulong talaga sa pagpapalawak ng blood vessels na tinatawag. Kasi parati ko na rin inuulit doon sa ating ibang vlogs na tungkol dito sa ereksyon, na ang watermelon ay kilala po sa buong mundo at ayon po sa mga pag-aaral. Dahil nga ito ay, anong tawag dito, ang kanyang nilalaman na amino acid na tinatawag na citrulline. Kaya yan po ay maganda rin sa pampalakas ng daloy ng dugo o blood flow na tinatawag. Kaya kung halimbawang meron tayong mga problema tungkol dito sa ereksyon, ngunit bago din nyo simulan, anuhin lang natin na baka meron tayong mga karamdaman tulad ng diabetes, no? Kasi natural, mataas ang asukal noon at mataas din ang asukal ng watermelon o pakwan. Kaya kumonsulta muna kayo sa inyong doktor kung simulan ninyo ang mga bagay na ito. So yan po yung number 3, ang pakwan. At ang number 4 naman, kilala ito, yung garlic o bawang na tinatawag. Ang bawang ay nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system na tinatawag at pagpapabuti rin ng blood circulation. Mayroon itong tinatawag na allicin, isang compound na tumutulong sa pagpapaluwag ng mga blood vessels na naman at pagpapabuti ng blood flow. So, alam naman natin siguro dito sa mga nakarelate dito na ito po ay isang tradisyonal na mga halamang gamot na talagang kilala na. Ngunit yun nga lang, hindi ina-acknowledge, no, na ang bawang ay magiging isang gamot o magpapagaling ng mga kung ano-anong sakit. Ngunit ito lang ay tradisyonal na ginagamit natin kahit ano pa dyan. O, ang bawang, ganito kumain ka para gumaling, ganon. Pero yun po ay walang binabasihan sa medisina, kumbaga. Pero merong mga pag-aaral din na maaring nakakatulong, no? Yan po ang garlic, bawang. Araw-araw po akong kumakain ng bawang. Ayaw na ayaw ng mga Hapon ng amoy ng bawang. <laughs> So yan po yung number 4, ang bawang. At ang number 5 naman, sibuyas na pula o puti. Sa ilang pag-aaral, ang sibuyas ay nagpapakita na maaaring makatulong sa pagtaas ng testosterone levels sa lalaki, no? Sa katawan ng lalaki, na mahalaga sa pagnanasa at lakas ng lalaki. So ang ibig sabihin, ang sibuyas daw ay nakakatulong sa libido at lakas ni Manoy, no? Malakas siyang magpatayong ganon. So, yan po ang isang pagkain na ayon sa ilang mga pag-aaral na nakakatulong ito sa pagtaas ng testosterone na mahalaga sa pagnanasa at lalaki. Hindi po ibig sabihin na ura mismo natatayo siya. Kumbaga, regular pong nating gamitin siguro, no? Pero sinasabi ko na na bago simulan ang lahat, kailangan munang magpatingin sa inyong doktor kung meron tayong mga kondisyon o mga iniindang na mga karamdaman. At ang number 6 naman, kilala rin ito, ang luya. Ayon sa mga pag-aaral, ang luya ay may epekto sa pagpapataas ng libog at pagpapalakas din ng gana at mas matagal na ereksyon ni Manoy. Ayan na. So, hanip pala itong luya na ito. So, ang luya naman, ang ginagawa ko dito sa Japan, inaano ko yan, nilalaga ko, lalo na kung may ubo ako. Kaya yan ang iniinom ko instead na bumili ako ng mga gamot. Madali po siyang gumaling. Sa akin po, opinion ko po ito guys, hindi ko po sinasabing gayahin nyo, ngunit ito po ang aking ginagawa kapag meron akong trangkaso, meron akong, anong tawag dito, yung ubo. Yan po ang ginagawa ko, yung luya. Ginagawa ko po yung pinapakuluan ko o kaya nilalagyan ko ng honey o kaya naman wala nang halong asukal para mas the best. So yan po yung number 6, luya. At ang panglas naman natin, ang siling labuyo naman ito. Ang siling labuyo ay maaaring makatulong sa ereksyon at pagpapataas ng libido at may epekto rin itong pangpapainit ng katawan. So, painitin natin ang inyong katawan sa siling labuyo na ito. Kaya yan, ang pagkakaalam ko sa mga supplement na pagpapatayo kay Manoy ay may halong mga siling labuyo siguro kasi meron akong kilalang umiinom ng supplement para pampatayo kay Manoy na nung uminom daw siya, ano bang pangalan yon? Diyan sa Pilipinas yun eh, na ang init-init daw ng kanyang katawan. Yun pala, mahanghang pala yun. <laughs> Pero hindi ko lang alam kung gumagana yun ha, yung supplement na yun. So, yan po yung panglas natin, ang siling labuyo. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo na naman ang ating isang vlog ngayong araw o video na content. Dahil ito po ay pang-ilan ko na, ngunit parati pa rin tinatanong, kaya iba na namang ano ang ginawa natin. So, ayan po, magandang araw sa inyong lahat at hanggang sa muli ang inyong lingkod. Bye-bye!